Mega mega love shout out sa lahat. At nandito na naman po ako sa harap ng pugad ni LORYBIRD. At ngayon malalaki na ang kanyang mga anak. Ngunit ako ay medyo hindi ganun ka-happy dahil ilang araw na lang hindi na ako makakasilip dito dahil meron kaming bisitang darating. Kaya hindi na ako makasilip kay LORYBIRD dahil may bisita kami. Ayan. Mega mega love shout out sa lahat. Kanina po si CEROS HK na magsamok-samok sa mundo ng YT. At karon na ako dinhi nag-atubang sa balay ni LORYBIRD. Nagyaw-yaw habang naminaw si LORYBIRD. O, di ba? Hindi yan aalis. Kaya ayaw mo diha kabalaka na muingon mo na mulupad, ma-stress si LORYBIRD. Hindi yan ma-stress dahil sadyang gusto nila dire kay gusto nilang magpadukot permi na unsa pud uroy. Mao na o, di ba? Nagyaw-yaw ko. Katunayan, nagyaw-yaw ko. Andyan yung kamay ko. Basig di mo maniwala. O, ayan ang kamay ko. O, o, o. Kamay ko, o, ayan ang kamay ko. O, di ba? Di mo maniwala. Na ako dire sa atubangan. Unya, magsige ko og yaw-yaw. Na akong kamot, o. Ah, akong kamot na, o. Na, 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 akong kamot, o. O, di ba? O, muatras ra na sila, o. Kamot na ko na. O. Kaya dool ra kayo ko sa kay LORYBIRD. Unya di gid na sila mo lukso dinha kay maminaw man na pod sila kay Marites man pud na isa. Kay kung dili na sila Marites, ngano man na nga magsige man mo dinhi og balik-balik sa punuan sa halaman ni amo. Aber sige daw, daghan na kay nagworry sa inyo na kuno ug ako among pirming silipon, mas stress mo, kaunon ninyo inyong itlog. At ako'y naka ingon ako sa ilahan, LORYBIRD, na talagang proven ko na na hindi mo din mulupad. O, di ba? Na ako diri sa dool, hinglupad daw mo, wala. Maminaw pa gani na sa akong marites, tanawa ra ko na oh. Kay marites man na sila kayo, naunsa ka dinha. Oh, di ba? O kung tunay pa na silang mahadlok, eh di nang lugpad na unta na kay nagyaw-yaw ko diri sa tubangan. Unya, kay naa man ko dinhi. Oh, wa man lagi anang lugpad. Kaya mega love shout out sa tanan. LORYBIRD. Oh, eh, di ba? Uminaw gid siya kay iya daw ng pangalan.
Lorybird. Ah, di ba? Dinha lang na sila. Nya mo sige lang kog yaw-yaw dinhi kay ako alam ni siyang gi-record para di na ko mag-edit kay ang ako ang amo, may ano kami, may bisita kami sa I think 2 years, 2 years daw, 2 weeks ang bisita. So sigurado ako by that time manglugpad na ni sila dinhi sa ilahang kanang kuan. Manglugpad na ni sila dinhi sa ilahang pugaran o sa ilahang unsa ba na, ilang salag, o di ba? Mo na mamimiss ko na na sila siguro basta mga few days na lang, mga one week from now, dili na nako na sila masilip kay naay bisita si amo. Nya kay naay bisita, dili na ko makasilip. So magiging happy na yan sila sigurado ko isang umaga wala na na sila din na ilan na biyaan at kuhaon na lang nako na ilahang salag. Ay, pambihira. Mo na diha ron, luoy kaayo ko kay di na ko makakita sa pagka daghan og balahibo sa atong mga anak ni Lorybird. Sas. Pero sige lang. At least karon niya nagyaw-yaw ko, patunay sa inyo na dili lagi na manglugpad maski sa ano og yaw-yaw. Andiyan na pwede lang akong kuhiton ilang mga sungo din ha. Di jud na sila manglugpad. Na mao na din ron kay mega love shoutout sa tanan nga mga nag-support sa Marites pod na ibon kay ako aman lagi na siya sigihan din na og dukot, unya gusto pod na nila. Pero karon dili na ako ganahan mo dukot kay na daghan na og iti oh. Oy, kay dagko na yung mga anak, daghan og iti sa paligid, di po ko mugunit tanang itiha din na oy. <laughs> Ang pagkahilabtanon ako, dili ko modukot sa iti. Ay, ambot na lang. O di ba kadagko na kay sa mga anak nila oh. Mga siguro pinakamataas na ang 3 weeks, manglupad na na sila. Pero yun na, dili na na ako maabutan kay naa na mi bisita. 2 weeks from now, eh, hindi na gani 2 weeks from now kay karon is Thursday. Next Thursday, abot na to ang bisita ni Amo. So, ayun, eksaktong one week na lang yun. Moabot na ang bisita ni Amo and magstay daw dire for 2 weeks. So, wala na. Di ko na na sila mabantayan kay dagko na gani karon ang mga piso, unya mag 2 weeks pa after, wala na, manglupad na na sila. Mo na giingon nga sorry na lang jud ko. No, Lorybird. Tara, naminaw gyud oh, pati gyud na sila ka chismoso ba. Chismoso jud na sila kayo, maminaw man jud na sila sa kuha, dili man na sila mulupad. Mao na ilang kinabuhi dinha. Naganahan lang po na silang naa siya dinhi kay magka-team daw mi ba. Imagine mo na no, gikan pa adtong nag-start ko nag-YouTube, naa na gid diri mag-arian nga mga ibon.
Dati naa pa mi dito sa 8th floor, naanay magpugad dito niya, hingbalhin mi diri og 9th floor, gikarga pati ang puno. Tapos ang pagkarga nila kay nag-hire lagi sila og taga kuan, taga buhat sa mga gamit ba, movers ba. Giingnan namo na ang movers na kailangan magbantay siya og ayoko nila og karga ang puno kay naay itlog o talaga. And then pag abot namo din sa taas sa second floor, sa ninth floor, pag check namo, nagworry jud ko kay basig dili mo sunod ang nanay dahil siyempre na sanay sila dito sa ubos. Nya lipat mi din sa taas. Alam mo ba, pagkahapon mga alas 5, himbalik gid na sila. Nagi na sila. Parte na ko lipaya, oy, kayo na ko sir, naalgay mga langgam, himbalik sa ari diri sa taas. Niamo pa unya. Lipay kay ka kay uban ang ano, silip din ang nanay. O di ba lipay mo lang? So mo na istorya din sa mga ibon, maskin muglipat na gani mi og floor, one floor, one ano, one ang tawag nito, isang floor from 8th floor to 9th floor, muadto gina sila, musunod jud na sila sa mua. Imagine mo yan, minghawa mi sa 8th floor, o pati anak o chismoso din o. Gikan mig 8th floor, diretso mi sa 9th floor. Nandoon uban pagyapon na sila. O dala-dala lang ang ano, ang itlog dito sa ano, sa nest nila. Yan, pagkahapon hing abot ang nanay o mga chismosang mga piso o. Mao na na dili jud ko na mag-worry sa ilaha kay mosunod jud na sila sa amoa niya maskin gunitan di jud ko mutuo anang kung imong gunitan masuko sila, di jud ko mutuo kay kanang gusto jud na nila nagdukoton sila dinha. Mao na istorya sa mga ibon na iyan. Mao na na happy gyud ko kay naa ako'y kuan kanang na ako'y makontent kay gibuli baya ko sa akong mga kaubanan sa una no, na ingon sila kana si CEROS HK pag mulupad ng iyahang langgam din na wala na nay content. Ingon ako, aw mulupad na siya di wala na ngitan pug lain, pero huwag ka sige pabalik-balik dinhi ang mga ibon. At kini di na ko kahibalo kung pang ilang ano na ni sila, pair na na sila, basta basta dugay na na sila dinhi og balik-balik. O kita mo yan. Nya sige na akong yaw-yaw mi nakaano na ako pas, mahigit 8 minutes na akong yaw-yaw. O kita yung lupad ba di ay wala, di gina sila lagi man lupad kay mga chismosa man po ng mga ibunan na mga marites. Ayan, so naka 8 minutes naman ko tapos na akong pagyaw-yaw kay mura na ko anig nasuko. Unya ang mga langgam di lagi na manglugpad miskin sa buhaton ako diri og yaw-yaw na mamina ra gina sila kay marites po na silang isa pa. O di ba? Kaya hanggang dito na lang at sa susunod kong marites kay hapit na di na ako makasilip dinhi. 7 days na lang gyud ang akong silip dinhi and darating na sila si amo. Kaya babay na muna ako. Bye mga ibon, Loribird. O, babay na ako ha. O, di ba dili kina sila manglugpad. O tanggalon na nako akong kamera. O. O, di ba? O, lugpad ba din na? Andyan, bye-bye. O, dili na sila mulupad. Bye.
Kita mo yan, di gina sila mulupad diha.